Ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh, ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako, Mr. Chair. Tama. Kaya ako, I tried my best talaga na yung kaso na yan, kasi bata eh, binaril. So kailangan managot talagang gumawa niyan. Pero meron akong nasabi, if I can fully remember. Sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, "Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yon, sir, dahil yung meron kaming nahuli na po, sir, na isa dyan sa Caloocan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan ng kanyang droga. Tapos, ang sabi nung pusher na nahuli namin, sir, yung droga nung tumboy na yan, masyadong madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang. Eh si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon. Basta iiwan lang doon. Kung si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga galing sa yung suspect na pusher na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, "Bakit nyo binaril?" Oh, wala, hindi na masagot. Hindi na masagot. Pero actually, sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And ako'y nagtataka, bakit did I mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng pulis na Caloocan, na ngayon nakakulong, "Sir, yung tatay ni Kian mismo, sir, tingnan mo yung mukha. Naubos na yung ngipin, naubos na yung gums sa kakagamit ng droga. User yung tatay." Kaya ang tanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung uncle ang nagreklamo? Yun ang sabi sa akin ng pulis. What can I do? I received the